Upo ka, may tatanong ako sa iyo.
Question and answer.
<laughs> Ano maipapayo mo sa mga mga anak na may mga tatay at nanay pa?
Ayun, guys. May papayo ko sa inyo habang nabubuhay pa ang inyong mga magulang. Inyong ano, ipakita nyo yung pagmamahal nyo, pag-aaruga nyo, huwag nyo sagot-sagutin. Dahil ano, kung kailan wala na sila, sa kanyo malalaman ang halaga ng bawat isa.
Yun.
At isa pa, mahalin nyo ng lubusan ng mga magulang nyo dahil unang-una sa lahat, pag nagka-problema kayo, magulang at magulang pa rin ang tatakbuhan nyo.
Yun, guys.
Katulad ko, katulad ko, nag-iisa akong anak.
Mm.
Namatay na si inay, namatay na si tatay. Ngayon, ang parang ang pinaghuhugutan ko na lang ng lakas ng loob ay ang aking mga anak. Siyempre, ang mga pinsan ko, tiyahin ko.
Mm.
Kaya sa lahat na may mga magulang pa dyan, Diyos ko, mahalin nyo ang inyong mga magulang higit sa lahat. At wala kayong magiging kakampi kundi magulang nyo lang talaga. Yun lang, may papayo ko. At mm, ano, yung, yung habang sila'y nabubuhay, pakita nyo yung pagmamahal nyo kasi pag nawala sila, sa kanyo marirealize na ang halaga ng bawat isa sa inyo. Tsaka yung mga magu- mga anak na mahilig magsasagot sa mga magulang, tigil-tigilan nyo na ang pagsasagot sa mga magulang nyo. Mahalin nyo, ipakita nyo ang pagmamahal nyo sa kanila. Yun lang.
Thank you, call center, sa sagot.
Naiiyak naman ako.
Huwag kang umiyak.
Ay, alam mo ga, nung isang araw, habang nagliligpit ako ng damit ni tatay, ano, naiiyak ako gawa ng, ang dami niya magagandang short, damit.
Oh.
Hindi niya sinusuot talaga. Favorite niya yung green.
Eh?
Oo.
Tsaka yung purple.
Tapos yung ano, yung habang nililigpit ko, naiiyak ako gawa ng yung mga binili kong damit sa kanya, yung mga brief, hindi niya sinusuot.
Eh?
Tapos eh, ano
Ano?
Nakabag na lang?
may mga tahi pa.
Hindi. Tapos eh, anong ginagawa niya?
Yung ibang
Yung pagkakahubad niya, laba.
Nilalaban?
Tapos minsan, alam mo, nung nilabhan ko yung isang t-shirt na yun yung suot niya bago siya mamatay.
Mm.
Alam mo ga, habang inaanlawan ko, naiiyak ako gawa ng hindi ko man lang naranasang ipaglaba si tatay dahil pagkakatapos niya maligo, naiiyak. <laughs>
Ako'y naiiyak din.
Pagkakatapos niya maligo, siya na naglalaban na siya ng damit niya. Pagkakasuot, pagkakahubad, yun, lalaban na, isasampay na. Kaya hindi ko naranasan na ipaglaba siya ng damit. Tapos, ang laki ng paninibago ko kasi tuwing umaga. Tuwing umaga, gigising na lang ako, walis na yung paligid. Walang nakatambak na hugasin. Ngayon, lagi ng tambak. At kailangan.
Bibigyan kita.
Guys, ako'y naiiyak din.
Sigo. Mm.
Alam mo yung hindi kami close masyado ni tatay dahil mas close ako kay inay. Pero nung nawala si tatay, saka ako nalaman,
Saka ko nalaman yung, yung halaga niya. Hindi ko man naipakita ng lubusan kung gaano ko siya kamahal kasi hindi nga kami masyadong close.
Umalis na po si Ga.
Naiiyak ako, guys. Sobrang sakit mawala ng magulang, sobra. Kaya yung mga anak na magaling managot sa magulang, pagsisisihan nyo sa huli yun pag nawala ng mga magulang nyo. Kaya hanggat nandiyan dyan pat kasama nyo, mahalin nyo sila ng lubusan.
Tigilan mo na ako, iyak na iyak. <laughs> Tigilan mo.